Magandang araw mga mag-aaral. Welcome po sa ating video lesson sa Filipino eight. Narito po tayo para magkaroon po ng talakayan para sa paksang ito. Talakayin po natin ang tinatawag na paghahambing. Alam po natin na sa, sa mundong ito, marami po tayong mga inihahambing talaga. Magkagayon pa man, sa talakayang ito, magkakaroon po tayo ng diskusyon may kinalaman dito. Bagong lahat, ano ang paghahambing? Ang paghahambing ay paglalarawan ng antas o level ng katangian ng bagay, hayop, ideya, pangyayari at maging tao. Ang layunin, ang layunin nito ay magbigay ng malinaw na paglala-, paglalahad ukol sa pagkakatulad o pagkakaiba ng dalawang bagay na inihambing. Sa madaling sabi, kumbaga kapag ka naghahambing ka, meron kang inilalarawan na malamang pareho ito o may pagkakaiba. May dalawang uri ng paghahambing. Una sa lahat ay ang paghahambing na magkatulad. Ito ay masasabing self-explanatory na lamang kumbaga, sapagkat masasabi natin na ah, halos araw-araw nating nagagamit ang mga ganitong mga pananalita. Magkagayon man, talakayin natin. Ang paghahambing na magkatulad ay ginagamit sa tuwing ang hinihambing ay may parehong antas o katangian. Madalas ginagamit ang mga katagang babanggitin natin. Kasing, sing, kapwa, at magkapareho. Halimbawa, eh, ganito. Magkasing haba ng pasensya ang pasensya ng, ng aming guro sa pasensya ng aking mga magulang. O kaya naman, kapwa mahilig maglaro ng Mobile Legends, sina Tony, uh, Betsford, sorry, <clears throat> Betsford, at uh, nag-isip ako ng pangalan eh, <laughs> at Cesar, yan. Kumbaga, inilalarawan nito yung pagkakapareho, marahil pagkakapareho ng hilig, pagkakapareho ng katangian, at marami pang iba. Kaya nga, kapag ka makakarinig ka ng kasing, sing, kapwa at magkapareho, ma- mahalata na ito po ay mayroong magkatulad na paghahambing.
Siyempre, ano naman ang paghahambing na di magkatulad? Ito naman ay ginagamit tuwing ang inihambing nito ay may magkaibang antas o katangian. Sa paghahambing na di magkatulad, mayroon itong dalawang uri nito. Una ay ang paghahambing na di magkatulad sa pasahol. Kumbaga, mas maliit ang inihambing nito. Kumbaga, ginagamit ito pagka ang inihambing ay mas maliit kaysa sa, sa pinaghahambingan. Karaniwan itong ginagamitan ng mga katagang ito. Lalo, di gaano, meron din katagang di gasino, di ko pa na, nasubukan gamitin sa pangungusap. Pero sa mga magkokomento, pwede nyo pong bigyan ito ng halimbawa. Di lubha at di totoo. Gaya po ng halimbawa na babasahin natin. Ang mga kabataan ay di na gaanong marunong magtrabaho sa bahay ngayon <laughs> kaysa noon. Ang tindi naman itong halimbawa. <laughs> Pero ganun talaga. Meron din ito, magbibigay pa ako ng isang halimbawa. Ang mga kabataan ngayon ay di na gaanong nagpo-focus sa pagbabasa ng libro dahil halos buong <laughs> araw silang nakatutok sa internet o sa mobile games. Ito ha, nagbibigay lang tayo ng halimbawa dito, okay? Bukod sa nabanggit, meron ding tinatawag na palamang, na kung saan ginagamit ito pagka ang hini, uh, inihambing ay mas malaki o nakahigit sa pinaghambingan. At madalas ginagamitan ito ng mga katagang di hamak, higit, o labis. Katulad nito, di hamak na magagaling mag-Ingles ang mga Pilipino kaysa sa mga Amerikano. O, tandaan na, nagbibigay lamang po tayo ng halimbawa dito, no? Pwedeng ganito, di hamak na mas magaling pagdating sa pag-analisa ng mga bagay-bagay ang mga pilosof, ang mga pilosopo. Hindi ko tinutukoy po dyan yung mga ano ha, yung mga namimilosopo dyan eh, okay? <laughs> Kumbaga sa madaling sabi, sa paghambing na di magkatulad, tulad na lamang ng pasahol o palamang, ang iniuugnay nito ay yung mga bagay-bagay o mga katangian na maaring ito ay mas maliit o mas malaki. Diyan po natatapos ang ating talakayan para sa paghahambing. Nawa ay mayroon po tayong natutunan para sa para sa leksyon na ito. Ang susunod na talakayan ay may kinalaman sa epiko. Kaya abang-abang po tayo para sa susunod na talakayan. Kita-kits uli sa panibagong diskusyon.